Hey guys! Today is another day. And <laughs> ano, anong araw na ba ngayon? It's Wednesday. And as always, our river is chocolate na naman. Masyadong kita. Pero brown yan. For the past few days kasi, ulan ng ulan. Kaya hindi mo ma-enjoy ngayon ang ilog. So yan. So dito naman tayo sa Hinaguan Nature Park. So hindi pa naka-visit dito, please visit Hinaguan Nature Park po. If you are from outside Mindanao, from uh, Luzon or Visayas, uh, pinakamalapit dito na airport is Laguindingan International, ah, Laguindingan Airport, or tinatawag niya is Cagayan, uh, from to Cagayan. So from Laguindingan, you can travel to Jasaan, maano lang yan. Uh, you can travel from Laguindingan to the nearest city, the capital of Misamis Oriental, the Cagayan de Oro City. Mga thirty minutes lang yan away from Laguindingan. Then Jasaan, ay um, Cagayan de Oro to Jasaan is about uh, forty-five minutes if you have some private cars or gamit ka mga uh, public utility vehicle, jeepneys, uh, mga ano yan, forty-five minutes to one hour. So punta ka lang sa parang eastbound terminal namin. Dalawa kasi terminal sa amin is westbound to eastbound. Parang eastbound yata yun yung Agora. Yun. Uh, punta mo lang yung Agora terminal na Jasaan. May nakalagay na Jasaan. So from Jasaan to Hinaguan, yun nga sabi ko forty-five minutes. So makikita niyo naman sa mga Google Map to. Jasaan. At sabihin na lang sa driver na Hinaguan Nature Park Brenda Damis at sure na sure at maalam na alam nila kung saan ang Hinaguan Nature Park. Ito na yan. So you can visit now. Since mga taga Luzon, taga Visayas na gustong pumunta dito, para naman makavisit kayo dito, di ba? Yan, meron tayong mga bisita dito. Today, hindi pa puno yung ating pool. So more than half na siya. Yan. Hi!
Hello.
Hi, ma'am.
Good morning.
Asa mo, ma'am? Morning. Ah, Balingasag. Silingan dara.
Team Incredible Dreamers, sabi natin, sir.
Ah? Ah, Team Incredible Dreamers. Unsa mo, sir, nga grupo? Ang mga
Sa mga vloggers, sa content creator sa Balingasag.
Ah, mga content creators sa Balingasag. Hi, guys.
Hello.
Hi dyan sa mga Team Incredible, no?
Oh, Team Incredible Dreamers.
Incredible Dreamers from Balingasag. So, nagpasyal sila dito. Yan. So, baka mamaya mapupuno na tong pool. Baka, uh, usually Wednesday talaga napupuno to dito.
Yan, kaya bisita na kayo dito. Kung hindi niyo naman bet magstay dito sa aming lugar, sa Hinaguan Nature Park, meron kaming malapit na hotel dito. Malapit na hotel dito na, no. Then you should, you, you should visit Jasaan. Marami kaming tourist spot dito, guys. So nakikita niyo yung Sagpulon Falls, amin yung Alatayan White Island. You can contact our tourist, tourism in Jasaan para i-tour kayo in whole package sa aming lugar. Isa na yan ang Hinaguan Nature Park. And actually guys, today is the birthday of Brenda's father. Anya, na-prepare sila. Parang naglilitsyon yata sila, guys. I don't know if it's, ay, parang lunch to. Dahil early sila kanina, nag-prepare. Yan. So yan, sa gustong bumisit ng Hinaguan Nature Park, punta kayo dito. So yan guys, naglilitsyon sila guys for Brenda's father na birthday ngayon. So yan. Yan, dito sila dahil mas maluwag ang lugar dito for lechon. Yan. So what I've said, yellow po yung <laughs> tubig natin guys. Guys. Yellow po yung tubig. So, sana makapunta kayo dito sa Hinaguan Nature Park. Kahit hindi kayo mag-overnight, at least man lang, ma-experience nyo dito. At yan, punta natin si Marian dahil, ano, nagluluto siya for breakfast. Yan guys, hindi namin maubos-ubos yung saging namin. <laughs> Dahil sa sobrang dami. So marami namin ginawa dito. Snacks, mga mga flavored na saging, banana fritter, maruya, pinaypay. Yung iba naman guys, later naman for snacks. Hi, what are you cooking?
Cooking egg with veggies.
With veggies? Kakaiba yan ah. Ah, okay. Kakaiba ito for vlog? Ay, hindi pala. For ulam na ta. Purely for ulam lang guys.
<laughs>
Ano to? Made by cabbage.
Cabbage, yeah.
Yes, it's very nutritious dahil ano, aside from egg, magulay.
Lots of salt.
Lagyan mo ng seasoning para masarap.
Ayun.
Wow.
Ito lagi ko kinakain sa Manila.
Mm.
May kamatis.
So, dapat kompleto. Wala lang kamatis, di ba?
Walang kamatis.
Ay, sibuyas.
Ah, ah.
Oh, paborito ko talagang kainin yung sibuyas as in.
Ang wala sa atin ngayon is tubig. <laughs>
Pero parang ginamit sa baba dahil bumalik na yung tubig.
Kanina nakapaghugas na.
Ah, at least man lang bumalik na. Oh, sige na. I-video ko yung whole process para may mai-vlog naman tayo ngayon.
<laughs> Aw pa?
Alpha, oh, yan. Very nutritious.
Wala po akong ginamit na mantika diyan 'no.
Hmm.
Kusa po nagmantika yung plate, ay yung ano, pan.
Yung pan. Ano naman yan? Ano tawag yan?
Parang omelette, ewan.
Ah, omelette. Er.
Mm.
Pero sa amin sa Amerika, yan, yan lang yung kinakain namin.
And eto oh.
<laughs> Charis. Pero sabi ko nga na nutritious, pero may pang-high blood naman.
<laughs> Ang tawag dito, humba, oo, humba.
So hindi maging... Ah, uh, sige lang may pa-high blood, at least may balance, di ba?
True. Tsaka
Sa amin sa Amerika, hindi na kami nagra-rice. Diyan.
<chuckles> Ano lang kayo, bread.
Oh, bread na kami. Oh, simple omelette lang.
Ah.
At saka steak. <laughs> Charis.
Ah.
Meat steak, beef steak, charis. Yan ang nakikita ko sa feeds ko talaga, as in.
Sa'tin kasi sa dito kasi sa Pilipinas, lahat ng bawal kinakain.
Mm-mm.
Kaya tingnan mo ang lalaki ng tiyan.
Okay naman ang lahat. Well, everything is good.
Mhm, in moderation.
But in moderation. Ba, Catriona Gray. <laughs> Oo nga naman, in moder- moderation lang. Di ba?
Oh.
Kaya kung, kaya kung ipin, kaya, dahil kung ipinagbabawal yan, sana hindi na lang pinapakain, di ba?
Ah, at hindi nila binebenta.
At hindi nila binebenta. Just like smoke, uh, a cigarette, uh, beers, and whatever.
Basta lahat in moderation lang lahat ng
But sabi nga ni Catriona Gray, everything is good, but in moderation. Kahit nga dito sa ano, pork, i-deprive mo yung sarili mo pa kumain ng karne, hindi naman pwede, di ba?
Hmm.
Pwede ka nang kumain ng karne. Huwag lang abusuhin, huwag lang always. Huwag lang sobra, di ba?
Mhm.
Go.
Kaso natatakot ako.
Sige, go. You can do it. Sige nga, go. Then slide it.
Baka.
Ialalay mo yung ano. Ialalay mo. Wow, very good. That's it.
Masunog tuloy.
Yan.
Kailangan
Hindi to mawawala sila, guys, kahit sa dilim. Mm-mm. Ba? <laughs> Ayan.
Ngayon ko lang na-gets, nakita ko yung damit.
Kahit sa dilim, hindi to mawawala.
Yes.
Hello, si mga vlogger, si video. Hi, good morning.
Naa si Madam Brenda?
Wala lagi, nalagi sa Davao. May pa si ma'am ka updated, oh.
Kita na ko.
Laag na lang mo sunod, taga Balingasag man mo ba?
Oo.
Oh, laag mo sunod dayon ka na nasya.
Si Ay?
Hi, good morning. Marian, hello, Marian. Marian. Ah.
Brenda Farm.
Ah. Uh, so sorry sa mo diya ha. Lingaw sa mo diya ana. Umulomo sa tiil sa kwan.
Hello.
Eh.
Nakani nagimi diri sa inyong lugar. Nice kay sa nga tanan.
Oh, wala pa kay kasuri na yung nakag-nice, ah, nakaabi na kayo na.
Vlogger Daan sa
In ah. Sorry sa wala pa kay na unya na dayon kan.
Basta nice gina siya kayo nakita na
Ah, okay.
Bansalero Vlog.
Sunod lag mo po sunod ano balin sunod. Yan, hi.
Videoan ta ni Kwan Busing.
Taga Balingasag ni sila guys.
Sa'yo mga kaon, sir. Ay, Hindi siya makaintindi ng Bisaya.
Yes. A follower ni Marian. Yan.
Okay, thank you.
Okay. So sorry sa mo dito kay para ma-enjoy ninyo da. Picture picture ana. Hi.
Daghan man kami mo uban pero wala sila wala. Wala man si Brenda dili na sila mo anhin ayon ko nga wala man nagidala ang farm na ara man nabilin.
Ah. Lagi. Sakto, sakto, sakto.
Lagi kay dili sila mo uban kay wala daw si Brenda.
Enjoy mo dia, enjoy. Hi, morning. Ah.
Maraming salamat at dumating po kami dito sa inyong ginagawa.
Halapak mo.
Hello mga ka-idol.
Hi, enjoy mo ha dito, Tiktoyok. Sige, si Madam.
Kaya sila mga monetize ng mga ka-idol.
Picture, sure, sure.
Mga ka-idol, sa ilang kagwapa taga-Balingasag ka.
At least nakaani ko diri. Thank you.
Thank you.
Sir, pwede ba picture, sir?
Oh, picture ta.
Ah!
Picture
<laughs>
Selfie.
sad me.
Sige, sige.
Hmm.
Ikaw, sir.
Ah, pagbaliktad ano.
Ay, baliktad, baliktad, baliktad. Hmm. Nawala man.
Ay, sige.
Sir, kaya sa tumabalik si Kwan, sir.
Mag-pizza thirty no siya.
Ya, ikaw pindot daw, sir.
Ah, ugma.
Isa pa. Okay.
Okay, thank you, sir.
Sir.
Okay.
Shout out mga ka-idol na atong kakulab diri sa balay ni uh, Brenda.
Hala ka.
Ayan, sir, sir, mga sir.
Argiel T V. Unsa imong vlog, sir?
Wow, Argiel T V, Goris Juban, Banjo Vlogs. Ayan, shout out.
Hi, Banjo Vlogs. Hello, welcome to Hinaguan Nature Park.
Wow, ah, thank you kayo, thank you kayo mga ka-idol.
Ah. Uh,
O uh, uban na nga mong ka-Team Incredible Dreamers, uh, paki-follow na lang sa among Team Incredible Dreamers.
halapak.
Basta taga Balingasag ka! Sikat ka!
Hala.
Ayan. Thank you, sir.
Sige, enjoy mo to, Soroy.
Okay. Thank you, thank you.
Na guys, bibo kay sila guys, nagkuan.
Oh, galiso pa mi pamahaw ni Marian kay namo mga idol ni Marian. Oh, ito na guys. Yan. Ayut na kuan.
Na ay
Nay taga Manila pero kuan, abot dito yung mga yung mga fans club niya.
let's eat, guys.
So let's eat. Yan. So let's have breakfast, guys. Tikman natin yung luto ni Kuan.
Nagtaklob.
Hello.
Nagtaklob si Bakay.
Ha?
Nagtaklob.
<laughs> Tikman na natin yung luto ni Marian. Yung gulay omelette ni Marian. Yan. And also, it's what I've said. Humba.
Pang-balance.
Pang-balance. Well, everything is good. But in moderation. Tikman ko itong ano ni Marian, pagulay. Let's try. Hmm. Sarap siya.
Teng, tara na.
Nagtaklob si Bating, guys. <laughs> Baka makilala siya. Mm. So, yun ba? Well, guys, thank you guys. May five thousand subscriber na ako. <laughs> Yes.
Yay! And naka one hundred dollars.
Ah. Uh, sige lang talaga guys sa pagbablog-vlog. Makatulong na rin sa ano, mga pangangailangan sa araw-araw. So guys, parang mataas-taas na tong video ko. <laughs> Thank you always guys for watching my videos. Kahit mga kairmahan lang na <laughs> videos. At least malaking tulong na yan guys. At saka don't skip ads guys ha. Makakatulong na rin yan. Thank you so much for the support always. May five thousand subscriber na ako on YouTube. Thank you guys. I pray for your good health. God bless you all. I love you.